So, dito ang video nito, gusto ko lang pong i-share sa inyo at kwento to sa mga taga-probinsya mga idol, sa probinsya ng Masbate, idol. So gusto ko lang talagang i-share sa inyo ating mga nagawa dito sa probinsya, idol, bakit nag-stay pa rin si Junz TV. Hindi na talaga nagtrabaho si Junz TV mga idol. Mga 3 years na nag-stay si Junz TV dito sa probinsya ng Masbate, idol, at nagtiyaga na rin din ako, idol, na gumawa ng mga video na gusto kong i-share sa mga kababayan natin o kabataan na gusto talagang pumunta sa Manila para lang magtrabaho. Pero hindi na alam mga idol na napakahirap sa Manila talaga. Lalo na po sa mga kabataan na hindi nakapagtapos sa pag-aaral katulad kay Junz TV. Pero naisip ko talaga, nakadepende yan sa diskarte sa buhay kung paano mo palaguin ang inyong sarili. Kaya yun, nakadepende lang yun mga idol. So balikan natin idol, bakit gusto ko talagang i-share ang video na to, idol. Dahil po gusto ko talagang makuhaan to ng pagtulunan ng mga kabataan na walang imposible talaga idol pag nagtiyaga ka dito sa probinsya. So ito idol, ang saging ni Junz TV mga idol. Maliit pala yan, pero pag nagtatanim talaga tayo ng mga saging idol, ay napakasimpleng buhay na pwede natin i-share sa mga kabataan. At pagdating sa panahon idol ay makikinabangan natin yan palagi na yun idol. Siguro sa simula pa lang ay napakahirap dahil po alam niyo na, matagal talaga maghintay, pero sa mindset sa mga Pilipino idol, gusto talaga nila na mapabilis yung ginawa nila mga idol. So sa ngayon ay gusto ko lang talagang i-share sa inyo kung bakit to natyagaan ko to dito at bakit nag-stay pa rin ako dito sa probinsya ng Masbate. Magtatlong taon ako dito idol. So ito idol ay mga saging ni Junz TV talaga idol, ay gusto ko talagang i-share sa inyo kung ilang piraso to. So actually idol ay umabot to ng 100 na puno idol na itanim ko. So kung isipin natin idol kung magkano ba to once na magkano ba ang maabot nito sa isang buwan kung once na mamunga to idol. So yung video na to idol ay pag-usapan natin kung magkano ba ang low rate na pwede natin makuha dito idol once na mamunga to idol. So ang estimated ko idol ay umabot to ng pinakababa idol o 10,000 or 20,000 ang pwede natin ma-income dito idol once na mamunga to, dahil po ang bawat isang piraso na saging idol dito sa probinsya idol ay piso mga idol. So nakatanim tayo ng 100 pieces na 100 kapuno idol. So makwenta natin idol. So ito idol, bago natin matapos ang video na to ay gusto ko lang talagang ipapakita sa inyo kung ano ba ang mga resulta na itanim ni Junz TV at bakit tayo nagtiyaga dito. So dito idol ay pangatlong puno na to, pang-apat na idol, itong saging na to. So ang ginawa ko idol ay nilagyan ko po ng ito idol. Nilagyan po natin ng damo idol dito sa puno idol para naman po tumaba ang ating mga naitanim na saging. At isali ko na lang din po ang ating mga ano idol, alagang kabayo idol. So ayan, makita niyo naman. Nakatingin sa akin, siguro nakatingin niya na napakapogi ko talaga. So ayan idol, pang-apat. Ito idol, apat. Ito idol. Ayan, lima, anim, pito. Sa isang way na yan idol, sa isang lumbay yan idol. So nakapitong piraso tayo. At doon idol, hanggang sa dulo idol ay naitaniman ko yan. At yun, nagharas tayo idol, sa Bisaya pa idol, haras. Dahil po para mapanatili yung kalinisan sa ating mga naitanim na saging mga idol. So ito idol, once na nagawa nyo to, talagang matyagaan nyo talaga kung gaano talaga ka-importante at gaano kasikreto ang saging mga idol. Simpleng pamumuhay to sa ating kababayan na pwedeng gawin na mapanatili tayo dito sa probinsya na hindi na kailangan tayo magtrabaho. Mahirap talaga idol na mangamuhan tayo. So ito idol ay ayan, bagong tanim to ni Junz TV. Pati sa dulo idol, may dalawang puno doon na maliit. At dito idol, ayan, may bagong tanim ni si Junz TV. So napakadami talaga to idol. At ito talaga, ang puno na to idol, yung isa na idol ay malapit na talaga mamunga. So lapit natin. Nagawa ko lang talagang i-share ang video na to para naman po ma-encourage kayo na pwede nyo itong gawin. So <laughs> napaka-simple lang ng itong pamumuhay ni Junz TV mga idol. So kita nyo naman idol, malapit na talagang mamunga. Di ba? Kita nyo naman. At doon sa dulo, ayan, nilagyan natin ng ano idol, Ayan, may dalawa doon sa dulo idol. Ayan, maliit sa pinakadulo talaga idol. Ayun. At kita nyo naman idol, ang puno talaga idol, lagyan natin ng damo idol. Para naman po tumaba talaga yung saging natin. So proceed tayo idol sa ating mga naitanim. Para naman po maipakita ko sa inyo kung ano ba talaga ang kahalagahan na magtanim tayo ng mga puno sa saging idol. Kaysa magtrabaho tayo o kaya mangamuhan. Kasi sa trabaho idol ay naranasan ko talaga ang hirap na naranasan ko na kung pwede gumawa tayo ng paraan para naman po na hindi tayo mangamuhan. So may ano naman tayo dito. So dami talaga to idol. Hanggang sa dulo to idol na itanim ko. At ang pinakamarami dito idol na itanim ko doon sa dulo idol. Kasi doon talaga ang priority ko na taniman. So dito idol ay ano lang to talaga to. Sideline na lang din to. At sa dulo idol may tatlong piraso, tatlong puno idol. At saka sa doon sa dulo idol, mayroon din hanggang sa dulo yan. So isip niyo ba, kailangan pa ba tayo magtrabaho or pumunta sa malayong lugar para lang mangamuhan? So hindi naman talaga siguro kailangan, di ba? Ang kailangan nito sa probinsya idol, yung sipag na lang at tiyaga para naman po na hindi tayo mangamuhan. Kasi mahirap talaga na mangamuhan tayo. So ang video na to, kung pinapanood niyo sa dulo, siguro gusto niyo talagang magtanim rin. Para naman po na masubukan nyo yung mga sinasabi ni Junz TV ay totoo. So kita nyo idol, ay malapit na rin ito mamunga idol. You know? Yun sa dulo idol ay maiksi na talaga. So means to say, malapit na talaga mamunga yan. So dagdag na yan sa income ni Junz TV. Lalo na po pag na-share to ang video na to, ay dagdag na rin yan idol sa income ni Junz TV. So dito idol ay napakataba dito sa ating saging idol na naitanim. Ayan. Makita nyo idol. Ito po ay naitanim ko nung tag-ulan mga idol. At lalo na ngayon idol, tag-ulan. So ang ginawa ko talaga sa probinsya idol ay pag once na tag-ulan, yun po ang time ni Junz TV para naman po magtrabaho. So maraming nagsabi sa akin na napakahayahay ko na talaga kasi wala akong trabaho. Pero sa totoo lang idol, hindi niya alam na araw-araw idol nagtatrabaho ako. At araw-araw nagtiyaga ako at nagtiis para naman po hindi tayo umaasa sa ating mga magulang. So kung pwede sana, tayo po ang magbibigay ng suporta para sa kanila. Hindi tayo umaasa sa ating mga magulang. Kasi ang lakas natin, idol, ay hindi naman to imposible gamitin natin to sa tamang pamamaraan, mga idol. So dito, idol, ay meron din. O, di ba? Napakataba sa saging natin dito. So ang ginawa ko talaga, idol, ay linisan. Linisan yung puno, idol. At sa dulo, idol, meron din. Ayan. So makita niyo, idol. So ngayon talaga ang video na to ay napakaswerte nyo pag napanood nyo to. Dahil po pwede nyo itong gayahin sa mga mahilig magtanim. <laughs> Para naman po balang araw maalala nyo si Junz TV, napakahalaga talaga pag nagtatanim ka. Kasi ano nyo na lang, idol, na hindi na pala kailangan pumunta tayo sa malayong lugar. So dito, idol, may malaki rin tayong puno, idol, na itanim ni Junz TV. So hindi talaga to dungan, idol. So Bisaya pa, idol, dungan. Kasi may mga nauna to na itanim, idol. So kita nyo na, idol. Yung puno na yan, idol, ay napakalaki na, idol. At may mga ano na. At mahilig nyo naman tayo sa ano, idol. Ito, idol. Dito talaga, idol, medyo malaki na talaga to dito. So napakalaking bagay na to. So pagdating naman dito, idol, ay ayan. Ito talaga ang sekreto ni Junz TV. Bakit ginawa ko to? Ay, dami na talaga. So, ito pag-usapan natin to. O, kita nyo naman. Nilagyan ko talaga to ng damo dito, idol. Para naman po tuloy-tuloy yung pagtaba sa ating mga naitanim. So sa dulo naman makita nyo, mga idol, napaka ano talaga. So bahala na kung ano talagang sabihin nila kung anong ginawa ko ngayon. Pero sa totoo talaga, gusto ko lang talagang i-share sa inyo ang video na to. So ayan. Kwento to sa mga nag-standby sa probinsya ng Masbate, idol. Ito. So kita niyo naman, nilagyan ko talaga ng damo. O yan, di ba? So doon naman sa dulo, ganun rin, mga idol. So kung isipin natin, idol, ay napakatagal at napaka ano ang video na to, idol, kasi doon pa sa dulo, idol, hanggang sa dulo yung video natin, yung itanim natin. So hanggang dito lang muna ang ating video at sana po may natutunan kayo kay Junz TV kahit papaano naman. Kasi gusto ko lang talagang i-share sa mga kabataan yung mga na-experience ko about sa pagtrabaho, mga idol, at paano maka-income tayo ng simpleng pamumuhay. Kasi napakahirap talaga, idol. At tiyagaan nyo lang din mag-video. <laughs> Mag-YouTube channel na din kayo. <laughs> Para naman po balang araw may mga magawa kayong na hindi nyo inasahan. Katulad sa akin mga idol, hindi ko talaga to inaasahan na maging vlogger dito sa probinsya, pero pinagtiyagaan ko talaga yon. Kasi parang nagtatrabaho na rin ako idol. So ayan idol, ay may mga maliit tayo dito na puno idol. So ang ginawa talaga natin ay nilagyan to ng damo para naman po tuloy-tuloy yung paglaki sa ating mga puno sa saging idol. So hanggang dito lang muna. What's up? What's up mga idol?